So what's up guys? So ayun, nag-aya nga si Mami pumunta ng S M Valenzuela dahil nandun yung mga pamangkin ko sa bahay. So yan, palakad na nga pala kami papuntang S M Valenzuela at habang nandito nga pala kami, eh naghaharut-harutan kaming magpapamilya. Ayun nga si Mami, iniwan kasi napakatagal. Andito na nga pala kami sa may harapan ng S M Valenzuela, so aakyat lang kami ng overpass. Yan, ayaw nga magpababa ng anak ko. Ewan ko ba sa bata na yan, ba't ayaw magpababa? Nakakainis, pero ayos lang, mahal na mahal namin yan. Then after nga namin makapasok sa S M Valenzuela, eh ayaw pa rin niya talagang magpababa. Siguro namimiss siya na yung mami niya. After niya, tumingin nga pala kami ng panglagay sa contactless ni mami. Yun ay ang solution. Yan na nga ay nagpababa na si Matmat. Yan na nga, harot na nga siya. At nagpahawak na nga siya kay mami para pumunta kami sa food court. Kaso nga lang, eh nakalimutan ni mami yung kanyang A T M kaya binalikan ko yan. So habang, nag, habang binabalikan ko yung A T M ni mami, eh naglaro nga pala sila dito sa Quantum sa third floor. Yan, makulit na bata, naglalaro siya dyan. Gustong gusto niya makakuha ng teddy bear kaso hindi niya makuha. Napakahirap. Ang laki na nagastos dyan sa palaro na yan pero hindi pa rin kami nakakuha. Pero ganun pa man, eh masaya yung anak ko sa paglalaro. Yan, nag-video nga ako niyan dahil nandyan na nga ako, dumating na ako. Pagkakuha ko ng A T M, eh tumiretso nga pala kami sa A T M machine sa second floor. At sa haba-haba nga ng aming negosasyon, eh napapayag din namin si Matmat na pumunta sa second floor para mag-withdraw ng pera. Habang nga pala kami naglalakad yan, eh kinakausap ko siya na bad yung ginagawa niya dahil hindi maganda yon, hindi porket iiyak siya, eh susundin na namin, di ba? Kaya nga payo ko sa mga magulang dyan na huwag masyadong i-spoil yung ating mga anak. Walang masama na ibigay natin yung mga gusto nila. Pero wag sobra dahil bandang huli eh tayo rin ang mahihirapan. At bandang huli ay tayo rin ang masasaktan dahil di natin naibibigay yung mga gusto nila. So yun, nag-video nga muna kami ni Mami habang nag-aantay kami ng pila papuntang A T M machine dahil napakahaba nga binibidyohan kami ni Mami habang pababa na kami. After nyan, dumiretso na nga kami sa Mang Inasal at umorder kami ng isang P M one under rice at sisig. At para naman kay Matmat, umorder din kami ng halo-halo. Habang hinihintay nga namin yung order namin, eh nagharutan muna kami. Nung dumating na ang order natin, eh kumain na tayo. Yan, si Matmat nangungulit, excited kainin yung ice
Nak, what's that?
What's that? Ha?
Cream. Kaya nga ibinigay ko na sa kanya. Yan, tuwang-tuwa ang batang makulit na mahilig sa ice cream. After nga kumain nila mami, eh umakyat na kami sa taas, sa second floor. At pag-akyat nga namin sa second floor, yan, naghabulan pa kami dalawa ng anak ko. Naglaro nga pala kami dyan at umakyat na kami sa third floor para maglaro sa Quantum. Si Bibi nga pala ay naglalaro ng kakar niya. And then si Mami naman ay bumubunot. Siyempre si Daddy naglaro din ng kinukuhang chichirya. Ayun, ang dami ko ang nakuhang chichirya. After nga namin maglaro at mag-enjoy, eh umalis na nga kami. Pauwi na nga pala kami yan. Siyempre bago kami umuwi, eh dumaan muna kami sa kainan. Bumili kami ng may take out. Siyempre ang una namin binilan ay ang sago kasi nga namimiss na namin yung lasa niyan. And then after nyan, si baby nakikipaghabulan muna sa akin habang ino-order namin o hinihintay namin ang order namin sago. Napakakulit namin, paikot-ikot kami, nagagalit na yung mami niya dahil sa kakulitan namin. Kaya ayan, habang naglalakad nga kami, eh, nangungulit pa rin si Matmat. Yun ang order namin. Pumunta nga rin pala kami sa Dunkin' Donut, hindi ko na nabidyohan. So, yun lang, salamat. At sa mga chismosa, chismoso dyan na nak- nakikinig at nanonood, salamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo mga chismoso-chismosa kayo, eh wala kaming viewers. So yun lamang, paalam.